Yung ating ano, pulutan, no. Ah, banak. Banak to, no. Banak tsaka bangus, tsaka turon, mga idol, oh. Yan, oh, suha. Suha. Yung suha, tsaka ano, yung, anong tawag to? Tsaka pinsan, no, Joel. Galing itong ano, eh. Ah, <laughs> sa bansa, sa Italy, galing Italy, mga idol. Ah, kinamusta ko lang dito at ako'y may kibalita tungkol sa Korea ito, taga Korea to. Itong ating isang ko na ito. Ito. Japan, Japan to, Japan. Abroadan, mga idol. <laughs> Abroadan, pero yung kanilang bahay dito, mga idol, oh. Sa kwan. Ayan, oh, ilog, oh. Ah, sa ano, palisdaan.
Na kami, ba sabihin mo binuhat na yung bahay nila doon, tabi.
Ayan, oh. Nandito kami sa, kita niyo mga idol, oh, bang palisdaan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, sa ano, silong, tubig. Bago yan mga idol, ililibot ko muna kayo mga idol.
Yan, salamat naman.
Ayan, ilibot.
Na na-vlog mo kami.
<laughs> Ilibot ko muna ang kanilang bahay. Mga abroadan sila, pero itong bahay nila mga idol, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, kita niyo, may mga isda, oh.
Pakita yung mga dukit doon.
Oh. Ganda to namin mga idol, oh.
Pakita mo tayo mo yung ano.
Ayan, oh. Oh, ganda ng labas, oh.
Ay, pakita mo ano.
Ayan, oh. Oh.
Itong panikpaw. Ito, ito, ito.
So, yung panigpaw, mga idol.
Yan o. Yan o.
Yan, oh. Ito, pinagbibinda ni Yanching yung ano, yung panigpaw ng ano, ng alimango.
Ayan o.
Ah, hindi pala, sigpaw ito pala. Kala ko yung ano.
Pangnikpaw ng hipon, hipon. Ah, alimango yan.
Ito pang alimango.
Ito man ang pang ano.
Pag sinigpaw ng gano'n, meron.
Hindi, dito yan. Pag sa tabi lang.
Ah, pag nakakuha, ito ang gano'n.
Hindi yan. Pantabi lang yan doon.
Ah, pantabi lang ng alimango.
Ayan ang panghuli sa gitna, yung binto.
Ayan o. Shoutout mo na kay Chancheng. Ano?
Shout out, mga friend.
Chancheng. Sa lahat ng mga baraka family.
Oh.
Tapalis! Mga Tapalis family.
Oh, ito ang aming panghuli.
Ayan o. Yan kanila panghuli ng alimango mga idol, oh.
Yan ang tinatawag bintol.
Bintol. Tawag ito mga idol, bintol. So dito lang yan sa bahay, ha.
Lumbayan.
Sa bahay ito mismo, hindi ito sa ano, pupunta ka pa ng mga palaisdaan at ilog.
<laughs>
Yan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh.
Pero palisdaan din nga.
Ayan oh.
O, may mukbang, oh.
Habang habang nakakana yung mga ano natin, <laughs> yung mga patanga tsaka itong bintol, ay nagkakainan naman sila mga idol, ayan oh. Oh. Tapos painom-inom, ganyan oh. <laughs> So yan oh. Mamaya tayo magse-shot.
Sama yung mga dukit doon.
Ayan oh, yung kanilang inumin mga idol oh.
Huwag mo sasama yung mga...
Abroadan to, pero ang kanilang inumin, hindi sila yung ano, yung katulad sa sa iba na mga black label ang binabanatan, hindi po mga idol. Kakamali po kayo mga idol. Mga simple lang kaming tao dito, mga simple lang. Simple po kayo mga idol dito. Ayan oh.
Ayun, pakita mo yung mga tuyo. Ito yung bangos.
So, meron sila dito mga idol, ano, yung talaba oh. Ayan oh.
Ayan, tanong.
Talaba oh, ayan oh, mga idol oh. Ayan oh, kita-kita niyo no. Yung kanilang oh, yung talaba, kanilang ulam.
Ano pa? <clears throat> Pakita mo yung dukan. May dukan patok doon sa lalim.
Hmm?
Yan oh, sa loob. Lukan.
Hmm.
Ayan oh, suso mga idol. Baligway kung tawagan niya sa amin. Ito yung baligway.
Balik, baligway.
Ito yung kanilang huli mga idol oh. Ayan oh, tilapia. Ayan oh, dito lang yun mga idol sa ilalim ha. Hindi na po yan. Pumunta ka pa kung saan saan.
Ayun pa.
Ayan oh. Oh, may tuyo na sila mga idol oh. Ay, dito.
Ito pa, may nakababad pa. O, mo.
No, may nakababad pa dito ang tuyo. Ayan oh. Ayan oh, may nakababad pa tuyo. Ayan oh.
Bangus.
Bangus mga idol no, nakababad sa ah, yung ano tawag ito?
Sa suka.
Yung suka tsaka paminta.
Templadong Ricardo.
Shoutout muna kay Chancheng. Oh.
Shout out, mga idol.
Ayan oh. Ah, lalaban po tayo ng ano, ng sunod na taon.
Ay, hindi na lalaban.
Ah, hindi na. <laughs>
Pahinga na. Shout out, Arnel.
Hindi na daw lalaban si Chancheng.
Arnel Mortel, vlogger.
So, shoutout na lang sa lahat ng Tagalog Bayan mga idol. Ayan oh. Papakita ko sa inyo yung iba pa, yung ibang ayan oh.
Yung kamong ano, yung kulungan ng alimango.
Yung tuyo nila mga idol oh. Ito kanilang hagdanan oh. Maganda oh.
Yung kulungan ng alimango.
Ayan oh. Ayan oh, kulungan to.
Kulungan ng alimango.
Ay, yung patanga.
Hindi pa nakakahuli dyan nilagay para maluwan magsigpaw para pambinta.
Ah, dito na. So yan mga idol yung kanilang ano, yung kulungan ng alimango, yan oh. Yan oh.
Pakita mo yung lambat.
May lambat siya sa loob, yan oh.
Ayan sa sako.
Ito yung sako. Ito yung pang alimango.
Ang ano yan, panghuli sa bangos kanina.
Ah, ito kanina nag-ano sila pala mga idol ng bangos, yan oh. Naghuli. So yun ang kanilang ah, tuyo na bangos mga idol. So meron din patanga doon, oh, yun oh. Kompleto dito mga idol, no. Meron silang palayan sa kabila. At meron ding uh, palaisdaan mga idol. So malapit lang po tayo sa tabing dagat. Ayan yung oh, ayun oh. Mga idol oh. Meron tayo doon mga manukan mga idol, ayun oh. Ayun oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So yung may-ari nitong palaisdaan, mahilig din po sa uh, manukan, no. Isa ring backyard breeder mga idol. Saludo ako sa lahat ng mga backyard breeder, sa lahat ng magmamanok, no, na mahilig mag-alaga ng ano, uh, manok. Lalo yung mga manok na ano, yung nangingitlog mga idol. So yan mga idol ha, uh, kung gusto nyo ng matiwasay na buhay, <laughs> yung talagang uh, mariwasa, no? <laughs> Yung, yung masarap, yung tahimik, sariwa ang paligid. Ganito po ang gawin nyo mga idol ha. Yan oh.
O, kain na. O, merienda na, merienda na.
Gumawa ka ng palaisdaan, lagay mo yung bahay mo sa gitna ng palaisdaan mga idol. O ayan oh.
Ah.
Simple lang dito mga idol ha, simpleng buhay. Tandaan dito mga idol, di mo na kailangan dito ng kuryente. Meron dito ng ano, solar oh. Ayan oh. Solar light mga idol. two hundred watts I P sixty-seven mga idol oh. Ayan oh.
Madami, apat yan eh.
Pagdating ng gabi niyan mga idol, liliwanag na ang buhay niya no. Meron electric pan oh, ayan oh.
Ito pa po, oh. Ito, mahuli ka rito, hoy, hoy.
Electric pan.
Ayan o, pampangawil ng
Meron din silang ano, fishing rod. Yan mga idol, oh. Oh. Pag gusto nila mga wil ng tilapia, meron tayong fishing rod mga idol. Yan oh.
bangus at banak na huli.
Oh. Bangus tsaka banak ang nahuli mga idol, ha.
Tinapay at pain.
Ang pamain mga idol, tinapay. Sa banak tsaka bangus, no. So dito tayo sa likod.
Paikot.
Ayan oh.
Vlogger ah.
Dito sila oh. Dito maganda din dito mga idol, oh. Malaki yung kanilang fishing rod, oh. Ayan oh. Laki oh. Pang ano na ito, pang tawag dito. Pangdalag mga idol.
Nakalipad ka?
Ayun oh, pangdalag na ito eh. Laki. Laking fishing rod to mga idol, oh. Oh, ganda oh. Original pati ito mga idol. Kaya lang wala na yung kanyang kwan, yung ah, pang ganun oh. Pang
Double tap mo talaga? Oo.
pang ikot.
O, kali. Hit mo ako, hit mo ako.
Shout out sa lahat ng mga taga-Lumang Bayan.
Ilan? Tayo tayo. Trese. Ilan?
Tulog ka ga?
Ah.
Uy, ilan? Trese.
Ayan ang aking asawa mga idol, oh. Napakaganda kong asawa. Sadyang makarating sa ako eh, sa bansang Korea. Kanina. Dito. Adi kitang kita ng isda, no?
Kaya masabi pala ng isang vlogger na taga
Ah, <laughs> shout out sa lahat ng taga Italy, mga idol, shout out.
mga taga Mariveles, alam ko rin na
Mariveles, ah, sa Mariveles, sa Bataan.
marami ka itong mga ano eh, tao, subscriber eh.
Bataan, pati sa Subic. Subic, kila, ano, kila kay Victor. Shout out sa lahat ng taga Mariveles, kila kay Victor. Yan.
Ay, kamusta pala kinikita ng isang vlogger?
Ayos din, kumikita din. <laughs> Bawal sabihin yung kita, baka hold upin tayo dyan eh.
Baka naman. Si Sir Tumagay nagkakwento sa kanyang pamimisuko. Ayun po, nandito.